So hello guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat, no? Uh, today is Monday and magbibigay na naman po tayo ng panibagong guide all draws ngayong araw ng Lunes o bulan sa September thirty, twenty twenty-four. So last day karon, no, sa bulan sa September. Uh, hinaot na mabinlan tag pachamba karong adlaw. So sa mga ganahan mo abay sa ato ang guide karon, all draw, abay lang ninyo mga idol ha. Okay, proceed na mga idol sa ato ang guide all draw. So congratulations day gahapon sa ato ang zero eight six o ang ato ang eighty-six na last offer, target na siya gahapon. Congratulations kung naka-pick mo ana, no. Target na gahapon. So naday ko ipabalikan sa inyo ha karon. Uh, balikin ninyo mga idol ha ang ato ang gihatag gahapon kini ah ang two zero three, uh, three six five, three six zero, uh, six one zero. O ganahan mo, balikin na ninyo kay mga hot kombi na nato gahapon. So dire gahapon sa two P M na result kay ligas ta, no, kay ato dire kay two one one. Plastada, plastada ra ba kay ato ang double na one one gahapon. So dire daog ta ha mga idol. Daog ta na muna ato ang base kombi gahapon. So ato ang base kombi gahapon ang zero eight six. Dire sa nine P M draw na seven five one wala ta na. So okay. Hatag na ta eskalera. Ang ato ang tripole, e verbal lang nako akon ato ang tripole, no. Ah, paminaw mo sa atong tripole, ako di lang ako isuwat, ako lang i-verbal. eight eight seven seven nine nine four four five five two two three three muna ato ang tripole karong adlaw sa September thirty, twenty twenty-four. Okay? Eskalera. Kanatong eskalera, uh, seven six eight seven six five mao ni atong eskalera na based iska karon adlaw. So ganahan mo mo two one zero, pwede mo mag two one zero og two one three. So okay. So giligisan ang ato ang two one three gihapon, no. Ang nigawas kay sa two P M kay three one one. So sayang. Ligas ligas. Pero daog gihapon ta, wa ta mag gihapon ta ma-zero gihapon. Sunod-sunod na tong padaog karong Septem-, September, no. So mga idol ha, sa first week sa October, ah, mag-observe una ta sa mga guide, no, sa mga guide na mogawas sa October, para sa October, no. Ah, obserbahan na nato atong mga re-, resulta sa October kay panibag-ong guide na buntaan na mga idol. So Maniid na pud ta sa mga resulta, no? Kay syempre ana man ta mo kuha sa mga past result, sa mga resulta. Nya usa na to computon. Okay mga idol, mo na ato ang double eight eight ha. Unya ang nabot tay eight four four o ganahan mo eight four four zero seven seven, ah, seven zero zero eight five five. So pag-pick lang mo ha, ibalik na po na ako niyang kwan two one one basin niyag mo patong na siya. Okay? Pag-pick lang mo sa atong double mga idol ha, og one combination. Ay nyo hutda mga idol ha, atong double. So karon ang atong ihatag kay ang eighty-four na pair or forty-eight. So pwede mo maglasto na mga idol ha. Kahapon target ra ba to ang lasto na eighty-six? Ako ang pamareseri kay zero four eight, ah, four eight three. So muna to ang base ha, pero pwede mo mag eight four two. Itlog na to pong purol og pwede mo mag, ah, eight four nine. Yan. Okay, screenshot. Then next, ah, eighty-one na pair. Muna to ang hot pair ha, mga idol. So pwede ako adre kay zero one eight. So pwede mo mag eight one two. Okay? So pwede mo mag eight one three. eight one three, pwede mo mag eight one three. eight one six. Okay, eight one six. Basin niyag mag plus one lang sa result gahapon sa five P M, pwede kaayo. eight one seven. Okay? Next, zero seven or seven zero. So, ako ang pamares diri kay seven zero eight. So, seven zero nine. So, mo na ito ang base ta. Yan. Pero pwede mo mag seven zero two. Wala pa nakagawa sa seven zero two. seven zero four. Yan, seven zero four. seven zero five. Og seven zero six. Kini seven zero six ay magkumpiyansa ani. seven zero six hot na nato mga idol. Based po na nato ang seven zero six. Next kay fifty-eight. Eh, balik gihapon na ako ng fifty-eight kay hot pa ni sa ato ang guide. Ah, eight five six ako ang base dira. five eight nine muna to ang base combi.
So pwede mo mag five eight zero M C A o five eight one M C A gahapon, ha mga idol. Next po ay twenty-one. So gahapon gihatag na ako ni twenty-one. Ako lang gihapon gibalik ha. Uh, two one four ako ang base three River Maya and two one five. So gi-advance na ako ni uh, gabi eh, gihatag naman ako ni gabi eh, kung ganahan mo lang to ato ang advance regalo, special combination o partial combi, pwede niyo balikan mga idol ha. So ayan. Screenshot ninyo mga idol ha. Uh, okay. Ayan po yung mga kombinasyon nato. Okay, last combi, uh, five zero or zero five. So dire ako ang kay five zero zero five four, uh, zero five six. Muna to ang based combi karong adlaw. Uh, magdalagay mo og zero sa two P M, poste mga idol ha, poste ang zero sa two P M. Og dunay zero sa two P M, poste. Pwede mag M C A pod ha, zero five one o zero five two M C A gihapon na. Pwede gihapon na siya. Pero bit na ko ning zero five three mga idol. Basig ma-meet sa pair zero five three, ganahan mo na zero five three, zero five nine. So pwede gihapon na zero five nine, okay? Screenshot mga idol. Atong pamuste, ang pamuste nato karong adlaw. So ini mo ni atong pamuste ha. Okay, zero, uh, nine zero two six. Pwede mo mag zero two six nga rin mga idol. O pwede mo mag nine two zero o nine two zero o pwede pod mo mag nine six zero atuan ng pamintin ha. Kana rambulin na ninyo mga idol o ganahan mo ana. Okay? Pag target og rambol mo. So mura na mga idol ato ang guide karong adlaw og daghang salamat sa inyong tanan no, sa mga always na nagpadayon og lantaw sa ato ang mga guide dire sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much sa inyo ha. Okay, out na ko mga idol. Sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga idol sa atong video na gina-upload taga adlaw. Okay, good luck and God bless sa inyong tanan mga idol ha. Hope to win ta karong adlaw. Good vibes lang ta permi og amping mo kanunay kung asa man mo karon. Okay, good luck mga idol. Out na ko. God bless ulit po sa inyong lahat.